Once upon a time, sa tunga sa kalubinan, samtang sa among pagpagurot nila kay Sibyo, nakakita siya og balay sa putsyukan. Putsyukan in English is honey. <laughs> Honey. Ah, dugos. Naa kay makuha nga dugos niya. Siyempre, kay naaman daw siya nakita niya gikatkat og una-una. Di, siyempre, naglibog na pod si Suellen kung asa dapit mo plastar. Kay mahadlok ko anang putsyukan, guys. Kay mamaak baya jud na siya. Oh, kay na mamaak na sila niya. May isa ray mo atak sa imuha, no. Libo-libo baya na mo atak sa imuha. Nya gisugdan na nila kay Sibyo anang higayuna, guys, ug pagkatkat na na siya sa punuan sa bitan guys. Iyaha jung gikuha niya. Wala pa gyud siya panagang, guys. Wala siya kalayo, wala siya paaso. Iya ra gidala, guys, is paka karet. Karet. Pero kana nga putsyukan, guys, ay native na siya katong gagmay nga mga putsyukan niya. Makaon gihapon na iyahang dugos, lami gihapon, tamis gihapon na siya sama sa gugma nimo kanako. Inana katamis ang dugos nga among gikuha nila kay Sibyo. Charot! <laughs> Ganahan pug ka. Oh, inana, guys, no? Unya kay pagkuha na nila kay Sibyo, guys, is grisbakan na na siya, guys. Ah, dali-dali siya now, guys, kay nagkapaak-paak naman na siya nga nang hagayon na <laughs> diha, guys. <laughs> Napaakan yang naong, guys, ug ang iyang ilong, ah, taga miresi nang hilabot ka sa balay sa putsyukan. <laughs> Paakan sila kay Sibyo, guys, mao nang dali siya naog kanang punuan sa bitan guys, kay ni-attack na ang mga putsyukan sa iya, guys niya. Samtang si Suellen, guys, is naghupo-hupo, guys, kay wa pud ko'y panangga, guys, nga kalayo. Mo nang wa jud ko nilihok ana, guys. Naniid lang ko kung asa na. Basig mo drop na ang mga putsyukan, guys. Na wa bi ako'y dalang kuan panangga. Aw. Akong ngita ko sa kong lighter, guys. Ah, dali din ko paso, guys, para dili ta duolon sa mga putsyukan, guys, kay mahadlok na sila aso. Mao nang gidagkutan day nako ang mga unas nga laya, guys, kanang mga dahon sa saging nga mga laya ba. Oh, may na lang di ta atakon, guys, madaot atong face sama sa face nila kay Sibyo. <laughs> Gipaak. Luoy kayo, daot na biya na yang face, guys. Peace. <laughs> Peace. Daot na biya ang fish, fish. Unsa ko pag-pronounce, guys? Fish, fish, fish. Ah, basta aping, guys, og naong. Daot na biya na, guys, no, nya gilantakan pa jud sa mga putsyukan, guys. Hastang luoya sa akong bana, guys. Oy, pero okay lang, nakuha man jud niya ang balay sa putsyukan, guys. Nya amo aday nang kaunon unya, <laughs> guys. Oh, dadali migdagan, guys. Naabot na mi aning isa ka punuan sa bitan guys. Oh. Dali-dali mig sibat, guys, kay gukuron mi sa mga putsyukan, guys. Manggukod ba na si guys, no? Manggukod ba yan ang mga putsyukan, guys? Nya, syempre mahadlok ta, guys, kay masira ang atong beauty ug mapaakan ta, guys. Aw, dagan noy, butak Suellen. <laughs> Butak oy, yun nya luoy kayong naong nila kay Sibyo, guys. Gitabangan jud siya romansa sa mga putsyukan, guys.
Oh, luoy kay no, kaluoy sa bakong bana, guys. Daot na biya nagnaong, gidaot pa jud samot sa mga putsyukan, guys. Unya mao na ni among nakuha nga mga kaning putsyukan, balay sa putsyukan, guys, no. Nya naa na siya dugos gamay. Oh, dugos niya ana is gamay ra pod. Nya suyupon ra pud na nimo, suyupon nimo aw na pud kay makuha ng dugos, guys. Mo na gitawag og honey in English. Pero ang iyang lasa, guys, is sweet gihapon. Tamis gihapon na siya pero grabe kay nagsistansya, guys. Oy, grabe kay vitamins, guys. Oh, makagahi gud daw na siya, guys. Makagahi og lawas ba. <laughs> Katong mga luyat og lawas, guys, is mugahi jud, guys, munya mubaskog makusgan. Ating mga tuhod, guys. Oh, nya tambal po na siya sa mga naihubak, guys, so bakon no. Mao na siya, guys, no. Mao nang ganahan kay mi manguha anang nila kay Sibyo, guys, kay panagsara man na diri mo namo makit-an mo nang suyupon jud namo ng dugos ana, guys. Nya <laughs> manguha din ana basta maka panghagbas mi, makapagurot mi. Oh. Lingaw kay ming duha nagsinuyupay, guys, ug maura to, guys. This is Suellen, ang Ilonggang Bisaya. I love you hurot. Mwah mwah mwah.